Vice Ganda, nainis sa nanay na pinipilit ang umiiyak na anak na magpa-picture sa kanya.
At para sa balitang showbiz, ikinainis ni Vice Ganda ang ginawa ng isang nanay sa anak nito para lamang makapagpa-picture sa komedyante. Bagamat mahinahon at idinaan ni Vice sa biro, pero halatang may inis sa tono ng boses nito nang pilitin ng nanay ang anak nito na magpa-picture kay Vice. Sa video na kumakalat sa TikTok, makikitang si Vice na mismo ang lumapit sa bata, napaiyak na dahil sa pagtulak dito ng kanyang nanay. Maririnig pa si Vice ng pagsabihan nito ng pabiro, pero may laman ang nanay ng bata na kaya ito naiiyak na dahil itinutulak nito ang anak. Sabay tanong nito sa nanay kung bakit nito itinutulak ang anak. Maging ang showbiz vlogger na si Ogie Diaz ay napansin din ang pagkapikon ni Vice. Ayon kay Ogie, parang napikon na si Vice dahil umiiyak na ang bata, pero itinutulak pa rin ito ng nanay para lang makapagpa-picture. Sinabi pa ni Ogie na hindi naman artista ang bata pero ang nanay daw ay parang stage mother na kung umasta. Dalawang beses na nga raw itong itinulak ni Vice pero hindi pa rin makahalata ang nanay na pangit ang ginagawa nito sa kanyang anak.